Hello, Athens! Nakakatawa lang isipin nyo na I think for the first time na may isang may mga Japanese artists na nahumaling o tumitingala o nag uh, looking forward sa SB19 our very own SB19 lalo na ang kantang Gento at uh, tila ba ang laking respeto I mean malaking respeto ng mga Japanese artists na to na anthem na talagang uh, bilib sila at humanga sila respeto 英語の英語の英語の英語の英語の英語の英語の英語の英語の英語の英語の英語で英語の英語の英語の英語の英あの英語の英語の英語の英語の英語ののの英語の語語 eh, ba ito? O ito yung dalawang members ng ANTIM sa nakaraang Asian Artist Awards na talagang nakakatuwa at uh, so interesting at nakakatats din dahil tinatray nila mag communicate They are so happy na na-meet nila ang SB19 dahil believe sila sa SB19 lalo na ang gento nilang kanta. Kaya naman na touch din sa mga Japanese. Thank you for watching guys. See you in the next video and update. Please like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.